New wow guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. So for the video, guys. <coughs> Luya day tag ang taga Manila, oy. Gabaha jud dito, guys. May raba ang baha kwarta. Aw, ang taga Manila ron nagbaha og tubig, naglangoy-langoy ra to. Mura na nagsabaki. Ay, dili sad. Ang taga Manila nag-inana to. Tugnaw kayo to kay naglangoy-langoy ikaw. Ikaw kuno maglangoy-langoy dira. Unya maubos pa jud ang tubig. Makuanta sa karsada. Ay, kusog man kayong baha dito sa Manila og sa Cebu. Maluoy kaayo ang taga Manila og taga Cebu. Kay ang taga Cebu kay baha sad og kusog. Muna ang Manila sad baha sad. Muna magampo jud ang dapat, magampo jud permente nga dili mabahaan. Pagbuot sad sa Ginoo. Pagbuot sa Ginoo ha, dili akong pagbuot. Mut- gusto man unta kong mutabang, pero walay kwarta. Walang tay kwarta, kay hurot naman. <coughs> Wa jud tay mahimo. Wa jud tay mahimo ani guys kay wa man tay kwarta, wa tay mat ikatabang. Ang pobre walay kwarta. Ang sa pobre gabaha-baha man, taga-tukod. Ang sa Manila taga-paa. Ay, ang sa Manila murag kusog jud. Ang sa kanang Cebu taga-paa. Siguro. Taga-paa siguro. Mo diay ang taga Cebu magkuan na diay mag short short kay muabot man sa paa. Ah, wa tay mahimo ana. Ah, medyo maipit man ta ana. Wa jud tay mahimo ikatabang sa Cebu, ikatabang sa Manila. Wa jud ko'y ikatabang ani guys. Ang akong ikatambag ay ikatabang sa inyo soltera. Wa tay mahimo ani. Kay wa, di man sad ko taga dira. Kung anha sad ko mo rescue, awa kung naa sad may barko, mo rescue me. Kung um, barko sad kalayo mo kalayo sad sa Cebu. Unya basa basa sa ulan. <coughs> Wa jud tay mahimo ana.
Wa jud tay mahimo, baha pa jud ang motor. Kalayo atong Cebu ug Manila. Ay Manila, madara na sa barko. Unya, ay Cebu, purting kalayo, plata na. Unya wa, wa pa jud kuan dito. Asite. Oh, wa jud tay mahimo. Wa tay gasolina. Wa jud tay gasolina ana, guys. Sumiipit na sa ta ana. Wa tay gasolina. Nagpapuno man tay gasolina. Pero ang Cebu, purting kalayo. Layo kayo ang Cebu, guys, ay. Porte yung layo ah, mahiyos na lang ang atong kuan ligid sa motor. Unsaon na to? Nya wa man tay kwarta.
Ding ang bato.
Darna! Ding ba to? Darna! Medyo may peta ng Darna. Mm. <laughs> Hello. So guys, wa tay mahimo sa nga mutabang ta sa Manila o sa Cebu. Bye-bye! Mao na ang akong ikatabang sa inyo kay wala man ko taga dira. Ah, bye-bye!
Kay wala man ko taga dira ba?
Di man ko taga dira. Bye-bye! Thank you for watching! Mwah!